Boss Art TV.
Maganda, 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 magandang, magandang araw sa atin dyan, mga brother. Okay na ngayon eh, ito nga, for today's video na naman natin, mga brother, oh. Kulot na buhok. Ang gupit niya, mga brother, ay ano, Edgar Taper to, mga brother. Pagbibigyan natin ang hilig nito ni brother. Okay. Hindi ko sana bibidyoan to, mga brother, dahil punong-puno na yung cellphone ko, mga brother, kaya nag-erase muna ako para magkaroon tayo ng pang-upload ulit para maka-stock yung mga ini-edit natin. Nag-start na tayo dyan, mga brother. Ayan, nasundan nyo lang yung kaninang mga dumaan na proseso natin. At ito, nag-detailer tayo. Kukunin natin mga himulmul na yan. At ito na, lilinya natin dito sa may gilid ng tenga para maahitan na natin itong si brother natin. Okay, sundan nyo lang itong tutorials natin na to. Yun, 0.5. At nag half lever tayo yan at kukunin natin yung may parting madilim-dilim na yan. Yun o, tinuturo ng barbero. Hanggang dun sa may tenga, kailangan maganda yung pagkaputi niyan. Half lever ulit tayo, mga brother. Ginagamitan natin ng number 1. Kukunin natin yung susungkitin natin at hindi pa maganda yung pagkaputi niya. Okay, sundan nyo lang yan, mga brother, ha. Sundan nyo lang ito. Okay, half lever ulit tayo. Kukunin naman natin yon para gumanda pa yung pagkaputi niya. Lalaruin pa natin ng 0.5 ito, mga brother. Okay. Hanggang likod yan, ha. Hanggang likod. Hanggang likod, hanggang sa ma-perfect natin at ibabandera natin ang kagwapuhan nito ng ating ka-brother. Okay, ha. At dinaanan pa natin ang multi-function na ano natin, ha, na shaver. Napakaganda ng multi-function yan na pwedeng detailer, tinatanggal ang ulo niyan, mga brother. Pwedeng detailer yon. Okay, nandito na tayo sa right side, mga brother. Okay, katulad ng proseso sa left side, mga brother. Katulad lang po yun at pinorward na natin to at hindi na natin pwedeng patagalin yung video kasi napakahaba nito. Okay, line up na tayo. Inahitan na natin to at napakadali na ng proseso dito sa kabila. Yan. Oops, natanggal lahat ng libag ni brother dyan. Grabe. Okay. Nasusundan nyo ba, mga brother, ang ating tutorials? Kung hindi, ipaulitin ko ulit ito sa inyo. <laughs> Okay, nako, ito na. Nagbabawas na tayo, tinatanggal natin yung mga kanto-kanto na yan para mas maganda na at kang kapugian ni brother ilalabas na. Okay, ito na nga, nagpa-devil's cut pa siya, oh, mga brother, oh. May pila tayo nito, mga brother, kasi siningit lang natin to kasi napakaganda gupitan ng kanyang buhok kasi kulot. Basta raw mga kulot ay salot. <laughs> Joke lang, brother. Okay, hanggang sa kabila yan. At ito na, malapit na tayong matapos. Line up na rin natin yan. At eto na, ibabandera na natin ang kabukian ng ating kabrother. Okay, tagal naman mag-ahit ng barbero na to. Nainip na ako. Gusto ko na masilip ang kagwapuhan nito.
Okay, at eto na nga, lumabas na nga. You know, may linyado pa oh, mga brother oh. Pwedeng pwede na to sa halagang 80 pesos mga brother. At eto na, saan nyo ba matatagpuan ang barbershop ito mga brother? Malapit yan dito sa SM Bacoor. Maraming maraming salamat mga brother. Asahan ko ang inyong suporta, isang follow sa Facebook page, sa TikTok at sa YouTube. Magandang umaga, God bless.